Hi guys, good morning. Wednesday ngayon. So, <clears throat> ngayon ang flight ng mga pusa ng anak ko. Kaya, pupunta tayo ngayon sa airport. Pero, ang usapan naman namin 3 p.m. pa, ikakain muna kami. Magla-lunch muna kami sa SM dito sa Duki para baka kasi abutin na naman kami ng gabi. Nung 21 pa nila kinuha yung mga pusa, pero mamaya yung ano.
20.
Ay, 20 pala. Pero mamaya yung flight nila, magkikita na lang kami doon. Dito na tayo sa SM, guys.
Turn right on road, then turn right.
Ikata tayo sa taas part. Pirma-pirma muna tayo. Siyempre, pag senior, free parking. Okay naman? Tayo. Sayang hindi inabot ni Daddy yung free move. Ano yung cinema? Ay, sine. Free movie. <laughs> Sa free parking lang siya. Sa free parking siya inabot. Yung benefits niya, free parking.
Ayan. Doon tayo sa roller coaster na to. Tayo sa SM, guys. Talagang ano, sinisingit talaga yung pagbablog. <laughs> Kita tayo, kita tayo. Mamadali tayo. May oras lang tayo para kumain. Ayan. O, babay muna guys ha.
Soon after.
Malapit na tayo guys. Dito tayo kakain. Ako, Diyos ko, bago ka naman talaga makarating. Kaya tinatamad ako kumain dito sa SM. Bago ka makarating sa kakainan mo. Ayan, dyan tayo sa duty. Okay?
One humongous meal later.
Guys, tapos na kumain. Tapos na kami kumain. Madaling-madali kami ng aking machete. So, ayan. Still low carb, mga ka-low carb. Tayo ay go-go na sa airport.
Later.
Ay, nako. Napaka-traffic. Bumuhos kasi ang napakalakas na ulan. Andito pa lang kami sa Shopwise sa may Imus. Makakarating kaya kami ng 3 p.m. Hindi na.
Anong oras na?
2, 2 ano? Oras na yan. Sobrang sikip ng traffic. Busog na busog kami. Kumain muna kami ng lunch. <laughs> Siyempre, still low carb, mga ka-low carb. <laughs> Hello, anak! Nabasa ko yung message mo. I miss you too. Happy graduation. Alam mo na kung sino ka. I missed you.
Ayan, may ano na. Ayan na guys, bumalik kami dito sa kotse kasi puno na yung parking sa ano ng cargo sa loob. Bumalik kami dito kasi ang usok-usok. Alas 6 pa yung ano nila, check-in nila. Tapos pagka check-in nun, magbabayad na ako tapos alis na kami.
Please drive to Highline.
Kasi alas 9 pa ang flight. Pero basta na-check-in na yun, okay na yun eh. So ayan na guys, mag-outro na ako sa inyong lahat. Salamat sa pagsama niyo ulit kay Mami sa araw na ito. Thank you so much. Bye!
Meanwhile, the next morning.
Guys, we're back in Montreal. This time, kukunin naman namin yung dalawang cats. So, ito yung room na napareserve namin. Yan.
Restaurant menu.
So, ito yung comfort, the restroom.
Go to the restaurant.
Yan siya. Andun yung mga extra towels. Yan. Shower. And then we have a cabinet over here. So, nilagay na ni Dear yung mga yan. Yung jackets. I think pwede natin ilagay yung bag dito sa loob if you want. And then may mirror dyan. Tapos we also have coffee. There. Water. May ice bucket din. Yan. Coffee maker. This one, not sure. Oh, may ref dear, oh.
May?
May ref. Ito, oh. Look. Ito yung ref. Mr. Ref. And then we have chair here. Ito yung mga bags namin. Ah, may Bible dito sa baba. Inumin na namin sa school. We have TV. And then this is the bed. So, meron kaming lampshade. Kabilaan. Nandun yung phone. And this is the room temperature control. Yeah. Love it.
And ito yung, so meron ding table dito. May ilaw siya dyan. I also have chair. This chair can swing. So swing siya ganyan. Pag ganun. Yan. And then, easy. Ito yung aming view. Yan. So, sinundo kami ng shuttle from the airport. Papunta dito sa hotel.
The next day.
Kaya nga doon sa higaan niya sa taas.
O, konti na lang to. O, dali na.
Airplane.
Kailangan ng airplane.
<laughs>
Ah, gusto ng airplane. Oh. Airplane. Shing!
Ba't gumanon? <laughs>
Nag-crash. <laughs>